Oh. Apo. Ano ang iniiyak-iyak mo dyan? Bakit ka umiiyak? Anong nangyari sa'yo?
Lolo. Yung candy ko po. Nahulog sa kanal.
Ganun ba, Apo? Huwag mo nang kunin yon. Marumi na yon.
One hour later.
Junior. Junior. Yung lolo mo. Nandun. Nahulog sa kanal. Ah, ganon? Wag niyo nang kunin yun. Marumi na yun. Agway noy.
Pre. Meron akong tanong sa'yo, pre. Tignan natin kung masasagot mo itong katanungan ko. Ano yan, pre? What is a sentence, pre? Yun lang ba, pre? Napakadaling tanong, pre. Sentence, pre, is a group of words that expresses complete thought. It typically contains a subject, what or who the sentence is about, and a predicate, what is said about the subject. Sentences can be statements, questions, commands, or exclamations.
Yeah, boy.
Wow! Ang galing, pre ah. Napaka-bright mo pala, pre. Hindi ko alam yon ah. Oh. Ako na naman ang magtatanong sa iyo, pre. Tungkol pa rin ito sa sentence, pre. Okay, pre. Ano yung tanong, pre? What is the longest sentence, pre? Life sentence, pre. Agoy. Oo nga naman.